Hindi mo na ba alam saan gagamitin ang mga sukling sentimo o barya sa iyo? Alam mo bang ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay mayroon ng solusyon upang mapakinabangang muli ang mga naipon mong barya? Sa pamamagitan ng Coin Deposit Machine, ang iyong mga naipong barya ay maaari nang maging shopping voucher o perang mailalaman sa iyong e-wallet. Sa pamamagitan din nito, mas mapapabilis ang pag-circulate ng mga barya sa ating bansa na magagamit ng mga Pilipino sa araw-araw. Hindi masama ang mag-imbok ng barya sa ating mga alkansya. Ngunit hinihikayat ng BSP ang mga Pilipino na ipapalit ang mga ito dahil mas magiging kapaki-pakinabang ang mga ito kung patuloy pa rin magagamit. Kung ikaw ay interesadong magpapalit, bisitahin ang Bangko Sentral ng Pilipinas official Facebook page o sa www.bsp.gov.ph upang malaman kung saan mayroong coin deposit machine sa bansa. Isang paanyaya mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas at Philippine Information Agency.